So nag-uumpisa pa pala guys ang ano nito guys, pahibas. Ayan, iikot ko lang yung aking camera. Di ba? Ayan guys, oh. Ayan, nag-uumpisa pa lang yung pahibas, oh. Ayan. Tapos yung ano, Montenegro Lines, kita nyo? Pupunta tayo dito guys. Wala lang tayong taga-vlog, wala lang tayong taga-video guys eh. Ayan guys, sa bawat guys, ang ganda dito guys. Tara guys, puntahan natin ito guys. Ang ganda guys, di ba? Ito guys eh. Ayan, lalapit tayo dito guys. Ayan guys. Maganda talaga ang dagat guys. Kahit saan lugar ka magpunta guys. Dandahan lang tayo guys. Ayun mga ibon guys. Grabe ang ganda ng mga ibon guys. Oh. Lalapit tayo guys. Hala, grabe ang ganda guys. Oh, nagsiliparan na guys. Grabe, ayun na. Natakot sa atin guys. Ayun. Oh, di ba ang ganda? Grabe. Guys, kakain tayo ng suman guys. Ayan, dito tayo magmumukbang sa tabing dagat guys. Ang masarap kumain dito ng suman guys. Grabe ang ambience natin dito guys. Presko. Kain na tayo guys. Nagugutom na rin ako eh. And then titikman natin tong ano, ang tawag ito, ayan oh. Malagkit daw to eh. Palitaw. Sarap. Grabe. Guys, yan. Balik natin sa dagat. Grabe.
Inom tayo ng tubig guys. Grabe guys. Sarap ng pagkain guys. Titikman natin ito guys. Oh. Ayan guys. Ayan oh. Hindi ko alam kung ano lasa nito. Masarap siya guys. Grabe.